Hello, Grasya. Huwag mo na lang banggitin kung saang company ako nag-work. Ikaw na lang nakakaalam dahil sa napagkwentuhan nga natin. Pero oo, sa corporate ako, di ba? Pag narinig mo yung type of work ko, nasa isip ng iba, mapera, magaling makipag-usap, magaling mag-English, nocturnal person, at magandang benefits. Well, may ilan-ilan doon na oo, pwede, tama. Pero, ang isa talaga sa pinupukol sa amin na kilala kami sa empleyado is puro kabitan, puro one night, puro landian. Totoo naman, nasa tao rin naman, pero mostly talaga. Meet Trina. Si Trina. Sa isang opisina, di talaga mawawala ng mga tulad ni Trina. Chika bebe, sexy, maganda, lakas ng dating, mapera. Kumbaga, nasa kanya ng lahat. May asawa si Trina, pero ang usap-usapan is mahilig pa rin magpalabas si Trina. Mahilig gumimik nga daw. Hindi party ah, gimmick kundi magpalabas. Si Trina, may asawa, oo. Pero ayun nga yung usap-usapan doon. May sakit na diabetes yung asawa ni Trina. So, ibig sabihin nun, impo, mahirap tayuan. Kaya nga daw madalas magpalabas si Trina, lalo sa mga beach, mahilig pumunta ng beach si Trina. Tapos dun dumadala ng afam. Hindi lang isa, kundi dalawang afam ang bet ni Trina. Ayun ang usap-usapan na. Pero nahihiwagaan ako kay Trina eh. Kung ganun yung mga napapabalita tungkol sa kanya, eh, bakit dito sa opisina namin ang tahimik niya? Madaldal naman at iba yung dedication niya sa work. Talaga pag sinabing work, work. Dahil nga sa nahihiwagaan ako sa kanya, gumawa ako ng dummy account. In-stalk ko ang F B ni Trina. In fairness, ang sexy ng mga photos niya sa beach. At ito pa, hindi niya talaga kasama asawa niya sa mga photos niya. Wala siyang pinopost. Tanging siya lang. Pero happy daw siya sa love life niya. Ang gulo, no? Nag-hi ako kay Trina gamit ang dummy account ko. Nag-reply naman ito ng hello at question mark. Parang tinatanong niya kung sino ako.
Siyempre, di ako umamin. Nagpanggap ako bilang isang followers niya, tagahanga niya sa kanyang Facebook photos. Tapos, sa katagalan ng pag-uusap namin, gusto niya makipagkita at i-meet ako. Siyempre, ako ayoko kasi malalaman niya na ako yung katrabaho niya. Pero mapilit itong si Trina. Magaling siya. Magaling siya magpa-oo sa tao. Magsisend siya sa umaga ng sexy photos niya na nagluluto siya at nakasando na white, while bakatong. Tapos pag maliligo, magmi-mirror shot siya tapos sa likod kita yung wet packs niyang juicy. Meron pa yung photo. Meron pa yung picture na pag magdadrive siya ng kotse, nakataas yung isang paa niya while driving. Then sobrang igsi ng short niya. Talagang masisilayan mo na eh. Talagang kahit sino mahuhulog at maaakit kay Trina. Talagang mapipilitan ka makapagkita sa kanya. Pero paano? One time, chinat ko si Trina. Sabi ko, what if? Makipagkita ako, magugulat kaya siya sa akin? Ang sagot niya, di naman daw dahil sanay na siya sa ganong gulatan. Meron daw siyang ka-work before na kinita niya. Then ayun nga, laking gulat niya dahil boss niya yung nakipag-meet sa kanya. So, ibig sabihin, di na bago sa kanya yung ganitong setup. Eto na nga, nagkita kami sa isang bar sa Tomas Morato. Noong una ayoko sana. Andun lang ako sa loob ng kotse. Ayoko bumaba. Dahil alam kong magugulat siya at baka pagtawanan niya lang ako pag nakita niya ako yung katrabaho niya, di ba? Pero nag-ring na yung messenger ko, tumatawag na si Trina. Nasaan na daw ako at andun na siya. Nakita ko siya na nag-park siya sa kabila. Nung nakita ko siya, may laman na gustong magpumiglas dahil sa pagtayo nito. Sumikip bigla yung suot kong pants. Sino naman kasing hindi magpupumiglas? Ang, ang sexy ng suot ni Trina. Ang ganda nito. Sobrang sexy niya manamit. Ibang-iba sa Trina na nakikita ko sa opisina namin. Pero, ang nakapagtaka, paano siya pinapayagan ng asawa niya umalis ng mag-isa kahit sa gabi? Tapos knowing na pumaparty pa siya.